Good morning sa inyong lahat guys. So welcome sa aking YouTube channel. Medyo hindi gaano hindi gaano maganda ang uh, morning ko ngayon guys dahil yung aking aso ay namatay. So ipapakita ko sa inyo guys, ito yung aking aso na namatay. Ito. Ito siya guys, oh. Ayan po yung aking aso na namatay. So binigyan ko siya ng gamot kagabi. Binigyan ko siya ng isang pirasong yosi pero hindi na niya talaga ininom guys. Yung gamot na ibinigay ko sa kanya na tinunaw ko diyan sa tubig. Talagang ilang araw siyang nakipaglaban sa kanyang sakit. Yan. At hindi niya talaga nakayanan yung ano, sakit niya. Hindi ko alam nito guys kung anong nangyari nitong aso ko kasi nung nakaraang linggo, napansin ko lang ito, ayaw nang kumain. Hanggang sa parang napansin ko meron na siyang ano, meron na siyang sipon. Hindi ko alam kung nilason ito. Talagang ayaw na niyang kumain. Ang iniinom na lang niya, tubig na lang ang iniinom niya. Ayaw na niyang tumikim ng pagkain. So yan guys, ililibing natin ito. Dito natin banda ililibing. Yan. Talagang nakakalungkot kasi yan, sigla-sigla pa nito guys nung nakaraang linggo nitong aso ko. At nagulat na lang ako, ayaw na niyang kumain. Kahit anong pagkain na binibigay ko sa kanya, kahit gaano kasarap, ayaw na niyang tikman. So ayun guys, samahan niyo ako at ililibing ko itong aso ko. So ayan mga guys, medyo lalaliman natin ang pagkahukay nito. Kasi para hindi siya mamaho. Malaking aso kasi to guys. So talagang nanghihinayang ako sa aso ko kasi napakabait talaga. Yung maliit pa yan siya guys, ay pinurga ko talaga siya. Kasi yung mga kapatid niya ay namatay. Siya na lang mag-isa yung natira na lumaki. Kaya talagang nanghihinayang ako. Talagang grabe sakripisyo ko dyan sa aso ko. Tapos nalulungkot ako na ganun ang kinahinatnan niya. So wala tayong magagawa dahil hindi tayo naghawak ng buhay. Kaya yan.
At ayon nga pala sa nakausap ko kanina ay talagang uso ngayon ang sakit ng mga aso. Kaya ayun, wala tayong magagawa dahil ganun talaga. Kaya yung mga aso ninyo niyan, kaya yung mga aso ninyo dyan mga guys ay uh, talagang alagaan ninyo ng mabuti kasi titingnan-tingnan nyo baka mamaya eh, wala na palang ganang kumain yan. So yun na mga guys, natapos na natin hukayin yung paglilibingan niya. At kukunin ko na yung aking aso. Sasama ko na rin siguro pati yung tali nito. Ayan, kasapin tayo. At talagang nandidira ko humawak pagpatay. Sayang tong aso ko mga guys. Ang laki-laki niya. Bigat. Yan na mga guys. Nandiyan na siya sa ano niya, paglilibingan. So yun mga guys, tatakipan na natin.
Yan. Ilang taon din ang pinagsamahan ko nitong pinagsamahan namin nitong aso na to. At nakakapanghinayang mga guys kasi ganyan lang ang nangyari sa kanya. So yan, wala tayong magagawa kasi ganun talaga. At hindi ko alam kung anong sakit nitong aso na to. Kaya kung meron kayong mga aso dyan guys, talagang pagmasdan ninyo kung ano ang kinikilos ng aso ninyo. Kasi dito sa aso ko, napansin ko lang na hindi na siya, wala na siyang ganang kumain. Kaya yan, hanggang sa nanghina na siya at nagkaroon ng sipon. Paalam kabang. Yan guys. Medyo okay pa yan siya guys ma kagabi. Binigyan ko pa siya ng gamot pero hindi na talaga niya ininom. Hindi niya ininom yung tubig na binigay ko sa kanya. Talagang wala na siyang gana kahit sa tubig. Kaya yan. Yan guys. Kinulang yung lupa. Dito tayo magkukuha.
So yun mga guys, tapos ko nang nailibing yung aso ko. So yan. Nakakapawis din. Yan, aakyat na ako sa bahay namin sa taas. So yun mga guys, katatapos ko lang maglibing ng aso ko. At maraming maraming sa inyong maraming maraming salamat sa inyong panonood. At magandang umaga sa inyong lahat.